Population. Kaya po nung nakaraan, lahat ng isang masayang araw po. Umpisahan naman natin dito sa ating mga huling set ng dumalaga. Ito po yung ating mga Q B Crossbreed na maamo po. Pag pumasok ka ng kulungan, yan po, ganyan. Hindi ka hihiwalayan. Gusto po, tuloy-tuloy ang himas. Ito po, hindi pa masyadong kita ang tiyan. Pero ito po, at itong isa, kita na po ang lawlaw ng kanilang mga tiyan. Ito lang po ang hindi pa masyado. At ayun po yung isa pa nating Q B Crossbreed. Mapapansin po na mas mahaba ang katawan nila compared po sa ating mga Pampanga native. Pero hindi po naman nahuhuli sa lapad at laki ng katawan yung ating mga Pampanga native. At sa susunod nga po, pipilian na natin ng maayos ang ating mga breeder para yung mga magaganda at malalaki lang po ang ating ititirang pang breeder. Kasi po, nag-uumpisa pa lang ulit tayong mag-build up ng ating population. Kaya po nung nakaraan, lahat po ng babae ay tinira namin. Hoping nga po na makapagparami tayo ng mga aanak at maihabol natin para sa Christmas season na ito. Para po si Kafarmer Engel, hindi na rin niya po problema ang magiging source ng kanyang mga litsunin this Christmas. Kasi nga po, last Christmas, may tama po yung mga alaga natin. Medyo nahirapan po si Kafarmer noon sa supply ng kanyang litsunin. Yan po, pinakain na. Kaya iniwan ako. Adisto po, kahit nasa damo ang bigay. So yan po ang ating mga last set ng sampung dumalaga. Doon po sa kabilang kulungan ay nag-iisa lang si Kay. Ikot po tayo sa iba nating mga alaga.
Ito po ang ating mga natirang palakihing panlitson. Babawasan pa po natin ng walo this week. Kaya po yung matitira ay itatawid na namin dun sa kabila para po malinisan na ang areang ito. Para makapagwalay po tayo nung ating one hundred plus po yung nandun sa second breeding pen at thirty plus naman po yung nandito lang sa ating consolidated pen. So, uunahin pong paglagyan itong inaayos nating kulungan dito sa may harapan. Yun po, kaya patuloy ang paglilinis. Tayo po ng poste. Aabot po dito yan. Tapos isasara na po papunta dun sa sulok na yon. So ito po ang ating magiging bagong area, pang-apat ito sa mga palakihan natin. Yun pong inuman, ipakita ko na sa inyo nun, ginawa na at nasimentohan na po. Inuna po yan para siguradong matigas na ang buhos bago pa pumasok ang ating mga alaga. So ang kulang na lang po dito ay baklasin yung mesh wire dun sa likuran. Diretso na po ang kanilang magiging takbo dito. At ayun nga po ang area ng bakod. Papunta po roon sa may mga kulungang, lumang kulungan ng aso roon. So yan na po ang ating magiging pinaka boundary ng kulungan. Na-deliver na po ang ating forty pieces ng pamoste. Dito na lang po sa labas ng farm namin ipinababa para po hindi napapasok pa yung truck. Kaya ako naman po, dip muna uli ng sapatos sa ating well dip at saka po tayo magpapalit ng footwear pagpasok naman ng farm. Ganyan po ang part ng ating biosecurity protocol. Kaya dito po kagad muna ako. Palit ng sapatos. Yung pong idinip sa ano, may iwan na doon. At ito pong iniiwan ko sa farm ang ating gagamitin. Katatapos lang ho namin humakot din ng Dagdag na dayami uli. Kaya pakikita ko lang po muna yung aming iniistakan naman ng dayami. So yung canter po ang aming pinaglalagyan. At magagamit nga natin yon. Stock po muna siya. Magagamit po natin yan sa tag-ulan na o sa taglamig. Para po yung ating mga biik ay hindi diretsong sa lupa nakapwesto. So yan po, tinutuloy ang ating pagbabakod dito sa kabila. Yung ating mga kambing naman po, marami na ang nagse-second parity. Yan po ang ating mga bagong kids. At dito po natin ilinalagay ang ating kinukuhang dayami. Medyo mamasa-masa pa po kasi. Kaya kinakalat po namin dito sa building three. Ito po yung pinaglaga, pinag-alagaan natin ng broiler noon. At dito rin po kami sa ilalim nagpipinta ng ating mga pambakod. Ayan po, ikakalat pa po ng kaunti yan para hindi masyadong makapal ang pwesto, madali pong matuyo ng hangin. So ini-air dry na lang po namin dito. Ah, balak ko po another dalawang hakot. So madodoble po po ng mahigit yan. Yung unang hakot namin, kakaunti po kasi ang naisakay. So yan, pupunuin po natin ng dayami para po hindi tayo nahihirapan pag nag-aanakan na yung ating mga alaga. At ang mangyayari nga po ay palamig na niyan. Kaya iiwas po tayo na malamigan ang ating mga biik na sa lupa nakapwesto. Kung marami po tayong dayami, makakapaglagay po tayo ng makapal na nest material. Ang isang gagawin po namin lang pagbabago sa dayami ay medyo tatadtarin po namin siya. Kasi ang napansin ko, yung po nakaraan, may ilang biik na inabutan kong patay, medyo nakapulupot po sa dayami.
So kung mahina-hina po yung biik, yung first two days po, delikado pa rin siya. Kaya ang balak ko po ay i-chop yung dayami ng kaunti para ma dali pong makakagalaw ang ating mga biik kahit na medyo mahina pa sila. Yan pa po ang ating mga bagong kids. Mga second parity na po. Wala lang po tayong malaking market pa sa kambing. Pero darating rin po yan pag may mga ready na tayong mga pambenta. At ito nga po, kakaunti na yung ating mga palakihin dito. Kaya yung matitira po after ng delivery namin kay Kafarmer ay itatawid ko na dito sa kabilang kulungan na ito. At dito na po tayo pipili ng mga susunod na pang-deliver. At pag natanggalan na po ito ng laman, igagawa na rin po namin ng painuman. Para po hindi na ganon ang style na nakabatsa ang ating mga painuman. Pag natanggalan na rin po ng laman ito, ganon din ang gagawin. Gagawa po tayo ng painuman dito at isa pa pong painuman dito po sa dulong kulungan. Ito pong dulong kulungan, kailangan ko pang magtambak. Medyo nagpuputik-putik pa po dito. Kaya aayusin pa po namin yan pag nawalan ng laman. Ito naman po, ang hollow blocks para dito sa ating second breeding pen. Igagawa rin po natin ng dalawang inuman naman po ang gagawin natin dito. Isa pong mataas para sa mga inahin natin at isa pong mas mababa pero hindi po sinlapad nung para sa mga palakihan, palakihin para po ang ating mga biik ay may maiinuman din. Pero pag ginawa ko po kasi ito, nakasinglapad nung mga sa palakihin, papasok po ang mga inahin para maligo dun sa inuman ng ating mga biik. At uh, ito naman po yung ating mga binibigyan ng milk replacer. Bilog na bilog na rin po sila. Yun po, tubig ang nakabigay ngayon. Four times a day po, kung magbigay kami ng milk replacer sa kanila at saka yung micro pellet po na pre-starter. Palit lang po ako ng footwear. Pasok tayo dito sa ating second breeding pen.
Dito na po tayo sa loob ng ating second breeding pen. Kaya ang plano naman po dito ay pag nahulihan na namin ng pangwalay, yun po mga malalaking biik nga, fifty to sixty heads po ang aming unang huhulihin. Yung pinakamalalaki muna ang ating iwawalay. Yun pong may iwang mga biik kasama ng kanilang mga inahin, malamang ay itaboy muna namin dun sa kabila. Dito po sa ating original area ng pen. Para po itong lugar na ito naman, ang ating gagawaan nga po ng painuman. Dito po sa kabila, may painuman na tayo, pero kailangan po namin gumawa pa ng isa para po sa mga biik. Dito po, talagang planggana pa rin. At yan po, yung mga pinutol na drum, yung ating stainless na pakainan, yan po ang mga ginagamit muna naming painuman dito para lahat po ay abot ang inuman. Kasi po, yung mga planggana natin, hirap po ang mga biik sa pag-inom. Kaya po ipinasok ko itong ano dahil ito po ay mga three inches lang ang height ng labi. So abot na abot po kahit na ng mga batang biik. Dahil yung bagong-bago naman pong biik, halos hindi po nainom ang mga yon, gawa ng dependent pa sa gatas ng kanilang inahin. So yan po, kita nyo naman ang mga size difference ng ating mga biik dito. Kaya po aalisin na namin yung malalaki. Yung mga maliliit po ay pwedeng magsalo-salo sa mga kung magpapadede pa, yung iba nating inahin na naawatan na. So mas mabilis po silang makakalaki. Baka po may habol pa natin ng pambagong taon. Pero ang talagang plano ko po dito ay yung unang fifty to sixty, ang ihahabol ko po ng Pasko bagong taon, at yung matitira pong another fifty ay pang January, February na. Gawa ng mataas rin naman po ang demand ng baboy ng January, February kasi po karamihan ng may alaga ay ibinenta na ng December ang kanilang mga alagang litsunin kahit na po kulang sa size. Ang sampung kilo po, may mga walong kilo nga, kinukuha po pag yung December dahil talagang yan po ang peak ng demand. Kaya ang nangyayari naman po, January, February, March, pahirapan din ang baboy.
Kaya po tayo naman ay continuous ang production dahil si Kafarmer Engel po na siya nating partner na litsunan ay diretso ang kanyang requirement. Hindi naman po siya titigil ng kanyang pangailangan dahil January na. Mababawasan po yung kanyang requirements pero tuloy-tuloy po na mangangailangan siya. Ito pong ating thirty-five dito ay sigurado ng malaking malaki ang mga ito sa December. So yung mga mangangailangan po ng thirty to thirty-five kilos, may, may hahanda tayo, at yung mga mangangailangan naman po ng mga twenty-five kilos ay itong mga ito ang ating ire-ready. So yan po ang ating plano para sa near future na needs ng ating mga alaga. Particular po na kay Kafarmer Engel nga ang ating bagsak ng mga litsunin dahil siya po ang ating partner na litsunan. So yan po ang ating mga alaga at ito ang ating update for today. Marami pong salamat sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.